Ayan, magandang araw sa inyong lahat, mga ka-Jeans Kinatics, mga Jeans. <laughs> Ayan. So, nga, sa araw na to, ang gagawin naman natin ay uh, mag-grocery. Ayan, para sa ating uh, pang-grand draw, sa ating mga mahal na mga estudyante. Ayan. So, kasi ang grand draw natin is December twenty-two. So, ayun. Nakabili na tayo ng school supplies, grocery na lang. Ayan. So, ang gagawin natin, ito-draw natin sa sa Facebook natin, ano, ila-live natin sa Facebook para maka-access po lahat, dahil kapag sa YouTube po natin i ano i uh, draw o i-live, ayun, ay uh, medyo mahirapan po sila dahil kailangan po ng extra data kapag sa YouTube po. So live natin yan sa Facebook account natin. So December twenty-two hapon po, ayan. So siguro mga uh, six or seven. Uh, ayan, ayan. Pinas time. Ayan po. So, ayan si Lakbay, ang ating driver. Ayan. <laughs> Ayan. Sana po huwag niyo kalimutan din guys ang aming second channel, Lakbay T V Vlog. Yun po ay para sa aming dalawang mag-asawa. Ayan, Lakbay T V Vlog po. Ayan, thank you so much guys sa inyong pag-support sa aming dalawang uh, mag-partner. Wow! Thank you so much po. Ayan, at sana po huwag nyo rin kalimutan subscribe siyempre ang ating channel po guys. So mamaya, papasok na tayo sa S M, bibili tayo ng grocery. So stay tuned guys. Ayan, so dito na kami guys. Naglagay na ako ng face mask and face shield. So bababa na po, bibili na tayo. Papasok na tayo sa S M. So ayun guys, bibili na tayo ng mga groceries ng ating mga ng mananalo. Ayan. <laughs> Bibili na tayo ng groceries ng mga mananalo po sa ating draw. Ayan. Ayan guys, nandito na po yung ating mga binili kanina sa S M. So, kumpleto na po siya para sa ating grand draw. Ayan. So, mayroon tayong bigas. Ayun. Ito po yung bigas natin. So, five winners po mananalo dito guys. So, mayroon tayong bigas, mayroon tayong pancit canton. Ayan, may mga pagkain po dyan. Ayan. Iba't iba po yung mga nandito po. So, five winners po. Babalutin natin mamaya. Ayan, titingnan niyo mamaya. Babalutin natin. Ayan, mayroon pa tayong uh, pama Ayan, maagang pamasko. Merry Christmas! <laughs> Sa S M din natin napili. So, bawat isa sa kanila, o bawat isa sa mga mananalo ay mayroong isang ganito. Ayan. So, lahat yan guys ay ibibigay natin. Ayan. So, ngayon, ang gagawin naman natin, dahil hindi pa natin sila naayos, ayan, kasi kabibili lang natin. Ito pa lang yung ating nabalot. Itong ating rice. So, babalutin natin, lalagay natin sa plastic. Ayan. So, sa mga gusto pa pong mag-join, gusto pa pong sumali, ayan, may chance pa po kayong uh, sumali po. Ayan, gagawin nyo lang. Ayan, visit nyo po ang ating channel, Jeanskie Albar Channel. And syempre, Ayan. Uh, manunood po kayo ng videos, kahit anong video po dyan. And then mag-comment lang po kayo. Ayan. Kailangan nyo rin mag-subscribe. Ayan. Siyempre po makikita natin kung sino po yung uh, mga nag-subscribe po talaga. Ayan, na nanood at nag-comment po. So, ayun guys, sa mga gusto pong uh, mag-join pa po, may chance pa po kayo dahil December twenty-two pa tayo mag-grand uh, draw. So, ayun guys, uh, magbabalot na po tayo. So, ayan na guys, ready ready na po yung ating papremyo. Sa December twenty-two po, ayan na po. Ayan na po. So, nandyan, may groceries na tayo. May school supplies at syempre meron tayong maagang pamasko. Ayan, para po sa inyong lahat yan, mga minamahal kong mga estudyante. Ayan, thank you so much sa inyong uh, pag uh, subscribe sa ating channel. Ayan. Thank you, thank you so much mga mommies and daddies po sa inyong pong pag-guide sa inyong mga anak. Ayan, at sa pagpa-join po sa kanila sa ating uh, munting uh, palaro. <laughs> Ayun, sa ating palaro. Ayan, thank you so much po. Maraming salamat sa inyong pag-subscribe at huwag niyo pong kalimutan guys na subscribe ang ating uh, channel sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan. Ayan, maraming maraming salamat po guys and thank you.